Niyanig ang stage sa live performance ni Francesca Gaile, ang anak ng yumaong si Francis Magalona. Anak ng yumaong master rapper ng Pinas Francis Magalona kay Abigail Ray. Pinaghahandaan na ang pagpasok sa showbiz. Hindi maipagkakailang ang planong pagpasok sa entertainment industry ng kanyang labinlimang-year-old daughter na si Gaile Francesca ang pangunahing dahilan ng muling paglantad ni Abigail Ray. Si Abigail ang babaeng nagpakilala na dating karelasyon ni Francis Magalona, ang master rapper ng Pilipinas na namayapa noong March six, two thousand nine. Unang nalaman ng publiko ang inililihim na relasyon nina Francis at Abigail nang lumitaw sa internet ang kanilang mga larawang magkasama, ilang buwan matapos pumanaw ang rapper T V host actor. Pero kusang nanahimik ang balita dahil sa pakiusap sa media ng mga nagmamalasakit sa kanya. Makalipas ang labinlimang taon, lumantad muli si Abigail. Kasama si Gaile na ipinakilala niya bilang anak nila ni Francis. Kasabay ng paglantad ng mag-ina ang paglabas sa social media ng mga video ni Gaile na kinakanta ang hit song ni Francis. Na isang paraan ng pagsasabi niyang tunay siyang anak ng sumakabilang buhay na King of Rap. Pinaghahandaan na ni Gaile ang pagpasok niya sa showbiz sa pamamagitan ng pagdalo sa workshop. Nakahanap na rin sila ni Abigail ng manager na mamahalin sa kanyang career. Mabilis na nakuha nina Abigail at Gaile ang atensyon at interes ng publiko dahil sa pangalan ni Francis ang naging lisensya nila. Malaking tulong ang iba't ibang social media platforms kaya pinag-uusapan sila ngayon. Kailangan ding patunayan ni Gaile na may talento ito at maaaring gumawa ng sariling pangalan sa industriya na kanyang papasukin dahil hindi pwedeng anak ni Francis Magalona ang habang buhay na gagamitin niya. Sa isang live performance ni Cheska na kasama ang kanyang talent manager na si Boss Toyo. Niyanig ang stage ng marining na itong kumanta ng Bagsakan at Kaleidoscope World na kanta ni Francis Magalona.
Si Chito, si Chito Miranda. Nandito na si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Gloc nine, wala siyang apelyido. Pagbabagsakan dito, babanat na si Kiko.
Di ko mapigil. Ate Bibek, Abuanga, Bumanga, Pinakakalento, Antipolo, sumasaklolo sa mga hip-hop. Trip na, Parokya, Parokya, sama-sama, ito na nagkasya, pwesta, one, two, three, four, let's go! Dito, tapos na rin si Kiko, Francis Magalona.
Once again, Francesca.
Alamat.
Geng, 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 geng!
Uh, maraming salamat po.
Wait, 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 wait!
So many races, different voices, different choices. Some are mad, others laugh. Some get along with no better. Others read, others curse. Others mark behind the big black curse. Some are pure and some have bread. Some are sober and some are wasted. Some are rich because of fame. Some are poor with no food on their plate. Some stand out while others blend.
Geng, geng!
Some are fat and stout, while some are thin. Some are fast and some are slow.
Some have some, and some have no. Sabay-sabay tayo, sabay-sabay.
Everybody sing!
Sabay-sabay, sabay-sabay.
Every corner, every you is represented by me and you. Take a slide. Take a look at the kaleidoscope, turn around, take a look.
Inulan naman ng samot-saring reaksyon ang post na ito ni Kuya Thons T V YouTube channel na may nine point six six thousand subscribers na ngayon, kaya mag-subscribe na kayo. Ito po ang mga reaksyon nila.